Maraming salamat po sa lahat po ng biyaya na binigay niyo po. Malaking tulong po para sa amin. Kahit maulan po, nagpunta po kayo. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po, Mayor. Maraming salamat po sa tulong. Thank you, thank you po. God bless po. Mayor, maraming salamat po.
Mapakaraming salamat po sa kanilang lahat na nagpunta rito. Kay Mayora, sa mga nakatulong sa akin.